Ito po yung sinasabi sa Proverbs 19:20. Listen to advice and accept instruction. And in the end, you will be wise. Yan. So, yun po yung magandang pagsaligan natin na ating i-discuss ngayon regarding our situation, the Philippines against China. So, bago yan, tayo po ay mag-ano muna, mag-like, mag-share, mag-subscribe kay Lola Madam. Yan. O, sige, pakipindot nyo na rin yung notification bell. Okay? Ngayon po, ito po yung ano natin, pag-usapan natin yung ginagawa ng China sa Pilipinas, yung gusto niyang sakupin <laughs> at sinasakop na nga niya yung ating mga, yung karagatan natin dyan sa West Philippine Sea. Pero sabi naman natin, President, hindi tayo magbibigay, hindi natin papabaya even an inch of our territory. Which is, yun naman sinasabi ng Lord na kinakailangan manindigan tayong West Philippine Sea is ours at ipaglaban. Yan. Pero nakikita natin ngayon mga ginagawa ng China, no? And they are, actually, sabi ng Lord na si Xi Jinping, siya yung, siyempre, siya yung president. So, siya rin ang architect ng ginagawa ng China na tayo po ay masakop, no po? Actually, sinabi ng Lord some years back that itong China, meron silang ambition na maging world power. Yung bang hindi lang yan, sumakop, manakop sa buong mundo. Wow. <laughs> Grabe, no? Pero eto tayo, lapit-lapit na nating masakop, no? Andiyan na sila kaya. Anyway, sabi naman ng ano, sabi ng Lord kanina sa aming devotion, quiet time, no? Sabi niya, ito yung ano eh, ito yung ginagawa ng Diyos para sa atin. Why? Because He doesn't want us to be invaded by the Chinese. Ayaw niya maano tayo, mapa sa ilalim sa kapangyarihan ng mapang-aliping China. Ayun sabi ng Lord. Ayaw niya yon. Kaya ito yung sinasabi ng Lord, parang ano sa atin, yung ano yun, binibigyan tayo ng assurance ng God na sabi niya, patuloy ko kayong iniingatan. Sabi niya ganun, upang hindi matuloy sa pagsakop sa inyo ang China. Number 1 yun. Number 2, sabi niya, patuloy na inilalantad niya ang mga lihim na ginagawa ng China para tayo ay masakop. So, nilalantad niya. O, tingnan niyo si Alice Guo, no? <laughs> Yung iba pa mga pogo-pogo. Kaya patuloy natin Ito pala yung sinasabi ng Lord. Number 2. Anong dapat, ay number 2. Roman number 2, no? <laughs> Roman number 1 yung isa. Sabi niya, ano mga dapat na natin gawin? Sabi niya, ito yung dapat ninyong gawin para hindi magtagumpay ang Tsina. Sabi niya gano'n. Number 1, kailangan tayo ng mga Pilipino, lalo na tayo mga anak ng Diyos, tayo ay magmatyag sa kaganapan sa ating bansa, mga nangyayari. So kasi siyempre, maipagpe-pray natin yon, di ba? Pangalawa, maging alerto. Maging alerto daw tayo sapagkat mapanganib ang ginagawa ng Tsina upang tayo ay masakop. Number 3, huwag manghinawang ang ating bansa ay ipanalangin. So napakahalaga po na tayo ay manalangin para sa ating bansa, ang kaligtasan ng bansa natin. Ano po? At hindi lamang yung bansa, siyempre yung ating president, si President Ferdinand Marcos Jr., dapat nating ipanalangin na hindi siya mapaglalangan ng Tsina, no? <laughs> Hindi siya maloko. Ano? Parang kasi yung previous mukhang ganun nangyari. Ano? Tapos, hindi lang yun, hindi siya mapaglalangan, kundi sa halip, mapasuko pa niya si Xi Jinping, no? Na upang hindi na nila ituloy <laughs> ang kanilang balak na tayo ay sakupin. Ano? So, yun po yung dapat na ipag-pray natin, ano? Na talagang hindi matuloy ang pagsakop nila sa atin. Siyempre, no, sino ba naman gusto maging, ano tawag dito, maging Communist Philippines tayo? Ayaw natin yun, di ba? Kasi republic tayo, democratic tayo, tapos mag-aano tayo sa China. Ayaw natin yan. At ayaw din ng Diyos, no? Nung palagi niya sinasabi, ayaw niya na ang Pilipinas ay masakop ng China dahil yung ating kasarinlan, yung ating freedom, no, ay nakasalalay. Siyempre, ang China, pagka napasailalim tayo ng China, paano pa tayo magiging missionary sending nation, di ba? Kaya kailangan po patuloy natin ipanalangin ang ating bansa. So, gusto ba natin na manatili tayong malaya, no? Mula sa pagsakop ng sino man, lalo na ng China, no?
Eh ano dapat natin gawin? Patuloy natin ipanalangin. Napakabisa po ng panalangin. Bakit? Sapagkat ang ating pinananalanginan ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalang ng langit at lupa. At sabi niya sa Awit 24:1, sabi niya, the Lord is the earth is the Lord's na, and everything that is in it. Ayan. At meron siyang plano para sa Pilipinas, mga kapatid. Gagamitin niya tayo during this end time season of harvest. Papadala siya ng mga Pilipino sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ayan. So, yan po ang gawin natin, mga kababayan. Patuloy tayo magmahal sa ating bansa. No? Yan po. So, ito ngayon si Lola Madam nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless. Bye.